Humihingi naman ng paliwanag ang U S State Department sa pahayag ni Pangulong Duterte ukol sa pagkalas sa alyansa sa Amerika. Ayon sa tagapagsalita nitong si John Kirby, hindi lang daw sila kundi pati ang iba pang mga kaalyado ng Amerika ay nalilito raw sa pahayag ni Pangulong Duterte. Umaasa silang sa pagbisita ni U S Assistant Secretary of State Daniel Russel sa Pilipinas sa weekend, mabibigyan linaw ang pahayag ng Pangulo tungkol sa paghiwalay sa Amerika. Ayon naman kay U S Ambassador Philip Goldberg, hindi biro kung talagang puputulin ang economic ties ng Pilipinas sa Amerika. Malalim daw ang ugnayan ng dalawang bansa pagdating sa negosyo. forty-three percent daw ng remittances sa mga O F W sa mga bangko ng Amerika dumaraan. Karamihan din ito ay galing daw sa mga Pilipinong nakatira sa Amerika. Ayon pa kay Goldberg, inconsistent daw ang pahayag ni Pangulong Duterte kung pagbabatayan ng aniyay magandang relasyon ng Pilipinas at Amerika. Sa kabila nito, nananatili raw unbreakable ang ugnayan ng dalawang bansa. Sabi pa ni Goldberg, hindi totoong Amerika lang ang nakikinabang sa alyansa ng dalawang bansa. Sa pananatili raw niya bilang ambassador sa Pilipinas, nasa one billion dollars na raw ang tulong na naibigay ng Amerika.
We need further clarification about what that means. We haven't had any official notice about uh, a decrease in our military relationship uh, as of yet.
Our bonds are unbreakable. We have people-to-people relationships uh, that are so strong, economic ties that are so strong.
U S ang Pilipinas ng paliwanag tungkol sa pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte. Base sa ulat ng Reuters, tinawag ng U S State Department na waffling at taliwas sa magandang relasyon ng dalawang bansa ang pahayag ni Duterte. Ayon kay State Department spokesperson John Kirby, nais nilang klaruhin sa Pangulo ang tunay na kahulugan ng kanyang sinabi. Sa pagbisita ni Digong sa China, inanunsyo nito ang pagputol sa military at economic ties ng Pilipinas sa U S.
Lamang po na balita, nagpahayag na si Pangulong Duterte ng pagkalas sa Amerika sa harap ng mga dumalo sa Philippine-China Trade and Investment Forum sa Beijing. Ayon sa Pangulo, hihiwalay na po ang Pilipinas sa U S sa pakikipag-ugnayan pang-militar at pang-ekonomiya.
Goodbye, my friend. Your, your stay in my country was for your own benefit. We were fed with lies about uh, evil, about China, na itong China may sungay, kung ano-ano lang. So we grew up with the Red Scare. And then we, uh, as grown-ups, we kept a distance from China. Kasi Red, ano nga, mga komunista-komunista. They look, uh, they perfectly characterize communism as an oppression on the people. Diba? If you were the communist, why would you oppress your own people? Ngayon, ako, sabi ko, this has to stop. Because you are abusing the courtesy of my country. So, I'll try to figure out a new foreign policy. Amerika, baski ako, hindi ako makapunta doon, ako bigyan ng visa ng mga... Pero sila, anytime. They enter the Philippines visa-free. Well, there will always be a time for reckoning. Bakit hindi natin tablahin? No more American interference. No more American exercises. What for?
编编一点京剧，我能编得出。对对对。
好，现在所有人，所有人注意力，光随着目光。
我話我老細話，你可唔可以 edit 個 press 啊？我得，camera man 嚟噶嘛，梗係得㗎，可以 edit 個 press 啊，一啲咩？一啲咩生輝啊？你信我用咩生輝？你信我我咪用咯。激到佢窒窒地。
係啊，我真係咁講，我話我佢哋話誒，你可唔可以快少少啲？
唔黐線啦！
Yung nasa gitna na may kasama dalawa lang.
肩膀一斜就该。
Warm welcome, Mister President. I look forward to your visit. 我也是期待着这次访问，非常感谢。Uh, together attend the welcome ceremony. Vice Chairman of N P C. Welcome. State Councilor and Minister of Public Security. Foreign Affairs.
国家发改委
Minister of
驻菲律宾大使。
Ambassador.
Welcome, Mister President.
Vice Foreign 外长，
Thank you very much.
很高兴。
Secretary of Finance,
财政部长、
Department of Public Service,
公共服务部部长、
Defense Secretary,
国防部长、贸易部长，上午好。
Minister of Tourism,
旅游部部长、
Minister of Transportation,
交通部部长，阁下您好，
Economic Advisor, uh, P D four,
是我的金融助理，
Station of my National Security Advisor,
国家安全事务。
慢鏡咁。